We're good na mi guys. Matumis sa gawas. Yeah, si Ellie. And then, yeah. Nag-TV na mi. Hi, guys! Ready na me. Matumis sa gawas ni Ellie. Wala yung mga OOTD. Nag-dress si Ellie. Yeah. I know Nag-dress, nag-shorts. And then, ako. I-show ko ba Ako, kay yeah. Mine is Beita. Ta-da! <laughs> so, i-ana na siya, Bebe. So, maan na namin, guys! So, when the elevator... Nami sa lift, sa elevator, guys. Uh, sa, nami sa... fourth floor, and then maari nami sa... Ground floor. Okay, mag... Uh, grocery, yes, mini Ellie, hello. Let's party. Let's go. Oopsie. And this side, okay, wala na diha. Ito. <tod> Uy, tira mo nung tata. Dere, dere de na lang ta. Pero inigsunod na to dito ta. Ito. Ala. Ala, ala. Muragid mo. Muro gid ni kabalo guys. Napo dito da of derita. Mani amo ang kuan guys, hotel nga gustehan. Dako siya in furnace. No, dili na ta dira, may na derita ta agi. Kana naman dire. Ha? Oh. Yeah, well. Ali kan kini ashi blifte anak be. Nagvideo ko sa trail chat. Ashi something. nee it's in. Ana ano, mana aesthetic.

Naglock out me guys maggroceries groceries Sa mini A little Kaya pwede mo yung magluto dito What? Super what? Pero Labang Da dito ta Yeah Sulod mi dari guys Nang nakitaan. Uh, um, Tan ang sa midere guys. <laughs> ano? Tugon muro roo. Atulo ka buok. Bratura. <laughs> Uy, in fairness guys, no braturas Ah, Filipinos! Mananaw tabi ko nabay pang Pilipinas diri nga kuan Ali, ice cream! <sighs> Tagpila ka, no? Palitan. Abi ko kong, ako rin na Nasla, ice cream diri guys guys. palit ni. Ano itong palitan itong mga bata po? Bakit pira po? No, mga dalit po. Oh! Chips! Kaya nga no, naan yung chips diri oh, nga like wala sa Netherlands nga koan. Hala! Oh. Cake! Oh! Pizza! Oh! daw nga malit Gikong chips kay... My favorite! Yeah! Yeah! Dari mga kuan mga wine. nila Ellie, mga souvenirs. Eee, souvenirs. Magpalit niyo kuan ni guys. Hello. Mm -hmm. Souvenirs. Inigulit na mo guys ba? Palit ko anak. Kay, yeah. Kanindot kay siya dalon. Pauli. Okay, first, bayan ni namo. Dito may lago. Dito, dito, dito. Uh, ah, mga kuan na dahil ni dere something. Mga magkong magluto-luto ba ni? Mga na souvenirs. And then si Ellie ni palit. Oh, unsay tawagan na may lap? Football. Football, Football shirt. shirt. Yeah. Yeah. Super. So, nami diri. dere. Gikan may na mi grocery din. Hapit mi dere. Nagkantis nag mga souvenirs. Mga yung ana. Gracias. Hola, hola, di amigas. So, mangulit na mi sa mong hotel. Bye -bye. <laughs> okay, sikat mong kaya nasla diri. So, yeah. Wait sa my love. Oh, ano? Apo pa ganit dayo ba yun? Nanami diri sa um, among ang room, guys. And then, Thirteen? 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 Honestly, ko, hindi akong nabahiran. 13? 13? 13? 13? Para ani? Honestly, pilit ko kung gigo an cash to no. Yeah. Yeah, 13. 13 raw akong nabayaran sa akong grocery, guys. Naan na, -na may dako, mga pizza. Super dako, mga family size. Naan may garlic, nga bread. Naay, takis. And then, 5 uh, five, uh, five liters na tubig. And then, 7 up, mga 2 liters. And then, si Ellie. Ah, yeah, red Bull. And then, ice cream. Then, 13, 13 euro raw akong nabayaran. With... The, and then si Ellie nagpalit siya o ka mga ng... wait sa ako ipakita ninyo. ano? So, ay, nagpalit sa ano? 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 plus 5 euro na siya sa so okay kayo. Instead nga tag 2 euro ang isa, pero hindi pa, kung ano, hindi pa discount. Kaya tungon, nakapalit mi o oh, look. Ano sa tawag, ani? Football shirt. Football shirt. Ay, sikat na kayo dali guys sa Europe. And then, with matching ko ano, na siya, shorts. Pero inong yun siya, di ko nun niya ng shorts. So, I don't know. So, instead nga, 60 The ang original price. Tapos, down to 45 and then, then niingon man mi nga um mubalik lang mi ba kay mangita pa si Ellie tapos ni ko ang gitunin so, sige 40 na lang ko para ko na. Na, na mo to gipalit na lang na namo kay ni last man siya so na mo to di na ka discount gid ref magnet so super so basin og mapuhon palit na pud mi para pang um, breakfast kay mas nindot mo po kay pwede mo gud magluto-luto dire so okay kaayo na mi ko an so yeah that's it for today's kasi unya mga awas na sadmi unya I don't know maatumi sa beach ba so uh papunta kaming beach naglalakad kami it's like 8 minutes away from our hotel here there's a lot to buy super We're in Spain! Look at the palm trees, guys! Namnami sa dagat. Super oh, feel na feel na gid kayo ang sun. Hmm? Naami sa dagat sa Spain. <laughs> open lagi siya sa public as in no need nag entrance walay entrance daghan kay mga hotel and then there is sa mga kuan uh, nila diri sa mga palm trees nila kay mura siya boardwalk style sa Ato'a so super we're enjoying the sunset pero oh, dili pa mukuan pa na siya oh right, yeah super thank you So, bye-bye, guys. See you next uh, tomorrow. Okay? Of later. Mo'y oh, ganap sa mo ang first... Mm. Ano pa tayo? First day. Di mo